Good morning, good morning Philippines. Good morning. Martes time kami dalawa ni Biyuda. Andito kami sa pwesto niya sa kuha niya, mga katalbusan, talbos, at sa kalugbati, may ano din siya, may talbos ng kamuti. May saluyot. Mabuhay na si Biyuda guys eh. Bigas lang ang ano niya kailangan. May, may isang, may isang kaban din siya. Di, di talaga siya magutuman. Di ba, kompleto na siya. Kompleto Ricardo. Kaya inano niya yung pagod niya guys, tapos iba ang makinabang. Ganun, ganon. Sa yung pagod niya, iba ang makinabang sa mga gulay. Pero mabigay man siya guys. Mabigay siya. Pero kailangan na makita niya yon. Hindi pwedeng hindi makita yung bawat kuha doon. Diba? Tara ta. Kanda na yung sa loob.
Kana day mo isuot, ha?
Di eh.
Mag-ilis sa dito. Mag-abot ako adto, maghulat pa ko.
Kana. Kara guys, bye-bye. Darong galong guys, udo ka buko. Kaya yung dalawa guys, pumayat na ko niyan guys. Yung dalawa na yan. Makapayat na kaya to sa akin. Walang mangyaring payat. Iwan ko ba guys, bakit naman ba ako minsan lang ako kumain? Be? Be? Sagutin nga, bakit tumaba ako ngayon? Minsan lang ako kumain? Da.